One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay masaya. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat, guys, sa suporta at sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko. At hindi lang yan, sa mga makasolid na makamamasam dyan na laging nag-aabang dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang chika tayo ngayon. So ito nga, grabe, pakbongga, sumakses ang mga chika ngayong araw na to dahil ay nako, ang daming pasabog. At hindi lang yan, talagang sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, ay nako, grabe. Ito nga, mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagdating ni CJ Opiaza. Siyempre, ayun na nga, dumating na si CJ dito sa Bangkok, Thailand, kung saan sinalubong siya ng Grand Grand Family. Siyempre, talagang nakakatuwa dahil nandun si Madam Teresa, si Mr. Nawat, si Miss Grand Thailand, at saka yung mga iba pa. Kumbaga, talagang nag-effort silang pumunta dyan sa airport. So, ang chika ko dyan, alam niyo sa totoo lang guys, pwede namang si ano na lang ang pumick up sa kanya, pa-pick up siya ni Mr. Nawat. Pero no, talagang binigyan siya ng panahon ni Mr. Nawat na puntahan sa airport. At hindi lang yon, si Madam Teresa din. Eh, para i-welcome siya ng bonggang-bongga. So, ang ganda lang ng feeling, no? Dahil Alam mo yon, talagang pinag-aaksayahan nila ng panahon ang ating reyna at ibig sabihin nito ay talagang sincere ang team ng Miss Grand International sa pagsalubong nga nila kay CJ. And then of course, masayang masaya si CJ dahil finally, ayan na nga, bukas na nga, kokoronahan na siya bilang bagong Miss Grand International from the Philippines! Yes! So, ayan na yung golden crown. <laughs> O, di ba? Wala na silang magagawa kundi ibigay sa Pilipinas ng bonggang-bongga. Kaya, bongga yan, di ba? At congratulations syempre sa atin lahat. Lalo na sa mga tumatangkilik sa Miss Grand, di ba? So, dahil ito talaga pinaglalaban natin to ng todo-todo at ito na nga, finally, naibigay na sa atin yung gusto nating makuha dito sa Miss Grand. O, di ba? Ay, nako, hindi biro yan. Oho. At congratulations sa atin. So, bukas na nga magsisimula na ang trabaho ni CJ Opiaza dahil after niya ng coronation night, may event kagad si CJ. Hindi ko alam kung ano yun eh. Nakalimutan ko doon sa invitation nila. <laughs> Ayun, may event kagad, may paandar kagad ang Miss Grand at for sure, bongga yan si CJ bukas. So, yan yung abangan natin. Kung ano nga ba ang mga eksenang magaganap bukas. At abangan ninyo yan. Mapapanood ninyo yan sa YouTube channel sa Grand TV. At ayun, so doon nyo po makikita ang mga pa-eksena at pasabog ng Miss Grand. O, diba? At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga, Diyos ko, usap-usapan sa social media tungkol doon sa mga kapitbahay natin ng mga inggitera. Ang sabing ganong panakipbutas lang daw tayo ng Miss Grand. Well, ang masasabi ko dyan, wala akong magagawa kung ganyan ang iniisip ng ating kapitbahay na Indonesia at saka ng India, di ba? Walang umagaw sa corona ni Rachel at ayan ay, ayun nga, kusang loob na binibigay ng Miss Grand Organization sa Pilipinas at syempre, i-accept namin ng bonggang-bongga. Ibig sabihin lang no, nakikitaan talaga din ng potential ang Pilipinas. Ako nga ang tingin ko dyan eh, sana nga hindi na binigay sa kanila yung corona. Diniretso na lang sa Pilipinas during noong competition ng Miss Grand, di ba? Dahil pinagkatiwalaan sila ng bonggang-bongga, eh ayun. So talagang ano, tawag dito, nanalo sila. At ano naman ang ginawa nila, di ba? So sinayang nila yung corona na ibinigay sa kanila. Ngayong binigay ito sa Pilipinas, ang sasabihin ay ginawang taga-sambot. Anong gusto ninyong mangyari? Huwag tanggapin. <laughs> So yon, hindi po pwede yan. Siyempre, Isa din ang Pilipinas na talagang masasabi natin na dapat may corona na talaga ng Miss Grand. Noon-noon pa yan. Eto na, may tamang reyna na at wala na kayong magagawa kundi talagang maibigay ang corona para sa Pilipinas, di ba? So yun. So ako para sa akin ha, sa totoo lang, magpasalamat din talaga ang Grand Organization sa atin dahil syempre yung suporta na ibinibigay natin dito sa Miss Grand at yung relationship natin kay Mr. Nawat, naniniwala ako na mas titibay pa ngayon, mas bobongga at mas gaganda. So, subok na subok na yung mga relationship natin dyan sa Miss Grand. No matter what happened, di ba? So, up and downs, pero andirito ang Pilipinas na talagang handang sumuporta sa Miss Grand International. Kaya, mabuhay tayong lahat, di ba? <laughs> So, yon. At natutuwa nga ako dyan eh. Dati nga, di ba, si Mr. Nawat nagpunta sa Indonesia. Love niya ang Indonesia. Tapos, ano nangyari sa kanila? So, ngayon, wala na. Tapos nagpunta sa India. O ngayon, ano nangyari ginawa ng India? Wala na din. So talagang dito na lang tayo sa Pilipinas. <laughs> So, di ba? So ngayon, Mr. Nawat, love, love, love ang Philippines. So yun. So nakakaloka. Anyway, good luck. Good luck sa coronation at good luck anong ipapakita ng bagong reyna ng Miss Grand International sa mga susunod na araw. Para kay CJ at sa Pilipinas, congratulations. Mabuhay. O, di ba? At para naman sa sumunod natin chika, bagong pasabog ni Michelle Arceo ay talagang hindi na maawat. Sobrang panalo ang mga photoshoot ngayon ni Michelle Arceo at talagang hindi na maawat ang kanyang eksena bilang kandidata ng Miss Grand Philippines. So Michelle Arceo, siya na kaya ang susungkit ng corona ngayon taon na to. So yon. So inaabangan nga natin yung mga pasabog pa ni Michelle Arceo at syempre naghihintay pa tayo kung ano pa mga eksena at ganap ng Miss Grand Philippines. Balita ko may darating pang kandidata at tignan natin, abangan natin kung sino to at ano nga ba ang magiging eksena niya sa Miss Grand Philippines ngayon taon na to. But for now, Michelle Arceo, nakikita ko na isa pa rin sa mga top contender na kandidata dito sa Miss Grand Philippines. And then let's see kung siya nga ba ang susungkit ng corona ngayon taon na to. Good luck naman kay Michelle Arceo. So yan! At para naman sa sumunod natin, chika, my gosh, syempre, Reyna ng Miss World, binali na ni Oppo ang prototype ng Miss World. So, anong chika natin dito? Yes, truly Asia, beautiful Asia beauty queen ang bumali sa mga Blondie-blandihan ng Miss World. Yes. Sunod-sunod nga ang pagkakuha ng Miss World Organization sa mga blonde beauty queens. And then ngayon naman ay bumalik na ang Miss World sa Asia. At nakita naman natin na talaga naman ang ganda-ganda naman ni Oppo din, di ba? Kayang sumabay sa ganda at class ng beauty ng mga dating Miss World Blonde Beauty, <laughs> di ba? So, yun. So, sana sa susunod, Philippines naman ang manalo, di ba? Kasi parang, alam mo yon, dalawang galing sa Europe and then sana sa susunod dalawang galing sa Asia. O, di ba? Kaya naman, Mr. Arnold, nako, baka naman galing-galingan na ninyo ang pagpili ng magiging bagong Miss World. So, ano, dapat ang prototype beauty na kunin ninyo, ayan, katulad ni Krishnah Gravidez na, alam mo yon, na kayang umangat hanggang sa dulo ng competition. So, in fairness naman sa Miss World Philippines ha, talagang naka-jackpot sila dito kay Krishnah. Hindi man nanalo ng Miss World si Krishnah, ay talaga namang masasabi ko naman <laughs> winner ang Pilipinas. Dahil tingnan nyo naman ang layo ng narating after natin ma-El Tocuyo nung last year. Eh ngayon, tingnan ninyo, 'di ba? Talagang pumalo hanggang sa dulo ng competition. Kung wala nga dyan si Oppo, eh baka si Krishnah na ang nanalo, <laughs> 'di ba? So yon. So ako para sa akin, happy talaga ako at ramdam ko talaga na ano, ginalingan talaga ni Krishnah hanggang sa dulo ng competition. So sana next year Pilipinas na ang mag-uwi ng corona, 'di ba? So are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited talaga ako at nako, winner yan. Tingnan natin sa mga susunod na eksena ng Miss World. So para naman sa sumunod na chika, after 24 years, Miss World winner comes from the another big pageant katulad ng Miss Universe. So ayun nga, dati nga may 2001 nang nanalo ang isa sa mga naging runners-up or top 10 ng Miss Universe and then nanalong Miss World. So naulit-uli ngayon 2025. So ito nga si Oppo. Si Oppo yung galing sa Miss Universe na runners-up at nagpunta sa Miss World at nag-success. Yes, marami namang ganyan. So, alam niyo naman, kapag galing ka sa Miss World, tapos pumunta ka sa Miss Universe, kadalasan nananalo. Pero hindi lahat ha. So, yun nga sa mga nagsasabi, nako si Krishnah pumunta dito sa Miss World. Eh, hindi natin alam kung anong patutunguhan ni Krishnah. Siguro kailangan niyang maganda. But, ayun, kadalasan nga sa mga nagiging winner ng Miss Universe ay galing sa Miss World. Like example, Catriona Gray, Andrea Mesa, di ba? Mga Miss World, ano yan eh, top 5 eh. So, ibig sabihin, yung quality talaga ng girls nandoon, kaya nananalo sila sa Universe. And then, ayan, may galing sa Miss Universe, pumunta dito sa Miss World, ayan, winner. Kasi yung quality, pag nag-top 5 ka talaga sa Miss Universe, Asahan mo yung quality mo is the best. Oo, kaya naipapanalo yan pag sumali sila sa ibang pageant. Like example, yung si Lalela Suasan eh, di ba? Third runner-up yun sa Miss Universe and then nagpunta na Supranational, nag-title, <laughs> oh, di ba? Eh paano naman kasi pababa siya? So madali na lang makuha yung corona, charot. Hindi yung quality kasi talaga. And then, hindi rin ako nagtaka kung bakit si Oppo talaga ay nanalong Miss World kasi nga dahil sa quality na meron siya. So, yon. And congratulations syempre sa Thailand, oh, di ba? So, better luck next time naman para sa atin and then malay ninyo next year tayo naman ang mag-uwi ng corona ng Miss World. So, I'm so excited. At ito, para sa sumunod na chika, talagang nako, sabi ng mga taga-Indo, top 40 double fast track winner. Hindi napasama sa top 5. <laughs> O, so, nagkakaroon sila ng questionable doon sa top 5 ng Miss World dahil nga ang kanilang pambato ay hindi na umabot hanggang doon sa top 5. So maraming galit ng mga Indonesian sa Miss World. At ang sabi nga, Miss World cooking show daw. <laughs> So yan. So ewan ko ba sa inyo, sa tuwing natatalo talaga yung kandidata, no? Ang tawag talaga, cooking show o ganon. Ako to be honest, siguro dahil marami din naman talagang magagaling. Kahit nanalo siya ng fast track winners ng dalawang beses, yes, nakakagulat kung iisipin mo bakit wala siya sa top 5. Pero yung pagkakapanalo niya ng fast track winners na yon is valid naman dahil nakapasok naman siya doon sa top 40. And then, pagdating doon sa top 40, back to zero. So, hindi na problema ni Julia Mori kung ayaw sa kanya ng mga judges at hindi nagustuhan yung beauty na meron siya, di ba? So, syempre, iba-iba na yung taste ng judges and then, nasa kanila kung sino yung napupusuan nila, kung sino yung nakikita nila na talagang parang reyna, and lahat naman, di ba, ginagawa naman yung the best. Pero dapat maintindihan din niya ng Indonesian. Hindi sa lahat ng oras sa inyo ang corona. <laughs> Charot. So, yun. So, better next time. Oo. Ayun nga, nanalo nga sila dyan ng first runner-up. Eh, dati nga, di ba, nag-runners-up din sila noon. Hindi naman nagreklamo ang mga Pinoy. At wala naman tayong nagawa, di ba? So, yun. Ganun talaga. Kaya nga beauty pageant eh. So, dapat may ganda. <laughs> Charot! So, yun. Ay, nako. Ewan ko sa inyo. Good luck, Indonesia. So, better luck next time. And then, ayun pa. Galing-galingan na lang natin para mas bongga. At ito nga, bonggang-bongga. Ang gown, syempre, ng dating reigning na si Christina sa Miss World. Ang nirampa niyang farewell Farewell gown. So, anong masasabi mo? Gawa to ni Leo Almodal. O, di ba? Ay, nako, ang ganda. To be honest, ang bongga, ang winner. Ang ganda ng cut, ang ganda ng datingan. So, sobrang happy ako dahil syempre, mga Pinoy, <laughs> di ba? Pinoy designer natin, kayang mag-create ng mga ganitong kabonggang gown. And masasabi ko, ang ganda, ang ganda-ganda. Bumagay talaga kay Christina. Reynang-reyna yung dating. At ayun, so sana makadamit pa si Leo sa mga magiging kandidata natin sa international pageant, no? So, yon. So, napaproud ako sa mga designer natin dahil hindi lang mga Pinay beauty queen ang kanilang mga dinadamitan, kundi din yung mga international beauty queen talaga from another country. Ang bongga niyan. At ito ang sumunod natin, chika, Yllana Aduana for the Miss World. Mama Sam, tingin mo, kaya-kaya ni Yllana Aduana makuha ang corona? To be honest, matalino si Yllana Aduana, complete package din. Bakit hindi? Kaya lang yung advocacy and then hindi ko alam kung ano ba yung mga inaano niya about environment kasi, di ba? So hindi ko alam kung pasok doon sa Miss World, but why not? Kung gusto ni Yllana Aduana, bakit hindi? Kung hindi ka pasok sa universe, di try mo ang mag-Miss World, di ba? At maganda at matalino si Yllana Aduana. Pero kung ako ang tatanungin mo, mas gusto ko talaga makakuha tayo ng mga bagong beauty queens na alam mo yon na hindi pa natin kilala or hindi pa nakakasali sa ibang pageant na meron talagang masasabi mong beauty with the purpose. Oo, sa totoo lang, ayun yung gusto kong maging reyna ng ating bansa pagdating sa Miss World. Yung may height, matangkad, tapos meron talaga siyang advocacy, tapos beauty with the purpose talaga siya at matalino, di ba? So, yon. So, yun yung gusto kong babae na sumali sa Miss World para makaarangkada tayo ng bonggang-bongga sa competition na to. Not yung mga galing sa ibang pageant dahil gusto lang natin sila sumali pero wala naman silang purpose. Ang hirap kasi. Kaya tayo naliligwak. Pero kung magkakaroon tayo ng kandidata na talagang alam mo yon, kaya talaga hanggang sa dulo, na meron talaga siyang purpose kung bakit siya sumali sa Miss World, ay winner yan. So, looking forward tayo dyan in the future, di ba? So, yan. At good luck, syempre, good luck, good luck sa mga kandidata na magjo-join pa sa Miss World. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!